Kaya naman, switch now and load All Access 99.
Oy, paniudto ta.
I-dial lang ang star 123# or i-download po ang Smart App para
Ha! Ising iringo eh. Bagi-bagi.
Malagi na.
mag-subscribe. Live more today with Smart. Promo runs from July 25, 2024 to October 30, 2024. Per BTR Fair Trade Permit number FTEB 198738 Series of 2024. Magbabalik pa ang Our Time with
Mira, mira na ka.
Ano raman?
Oh.
Amang ilang dudong.
Pa dito. Hawa nag bagid bagid. Agay, di ko ganahan sa bagid-bagid ko.
Ba, pagkaon no?
Isog rin ma.
Okay naman ko.
Hi guys.
Kani, sili mo?
Ito yung lunch.
Sili?
Lunch tayo guys.
Sili? Sili, silihan na.
Oh, ito. So ito yung ulam natin guys.
Ah, di na siya.
Oh.
Kanila ako sili.
Ang ulam natin ay nilagang
Ano ko si ano?
Baboy.
baboy po yung ulam natin.
Baboy. Lao, bang, gilao ya.
Linaga gani.
So ngayon guys, ang gagawin po natin ay kami lang naman dito sa bahay. Yung isa kong kapatid na bunso ay wala siya dito, so kami lang. Galing ako sa Hinaguan, tapos umuwi ako dito. Kasi
Grabe ka na nga sili ah. Ang kuha na.
Gina, Joy Joy.
Ang gipunggan dyan ano.
Kain na, Joy.
Uy, yung bata nga agpurgaw na ipagkakaroon sa mga pare.
Silihan ako ano, naong. Ako naong nasilihan.
Kala mo kay dagwa ka sa sili.
Sakit. Sakit kaya. <laughs> Grabe kainit. Grabe kainit eh.
By the way, thank you so much kay Hamlet Sakam or legit from Texas.
Technology for 10 times longer lasting healing. Try Colgate Fresh Confidence, now with Ultra Freeze Technology. With Mama Sita's Oyster Sauce, caring-carry. Dahil any gulay plus Mama Sita's Oyster Sauce lang, oy, sarap na! All you need, oy, sulit! Mama Sita's! Nanood naman siya, winashing na, kinuskos mo pa. Switch to New Ariel Power Liquid. 15 minutes lang, bilis linis ang mantsa. Dahil mas pinabula na. No more kuskus sa washing machine. New Ariel.
Guys, i-follow po natin si ano guys, eh, Legit Bisdak ng Texas. Or AKA Hamlet Sakam. Siya po ay taga ano po siya, taga Cagayan de Oro po siya. Ang top po ay ano, kaibigan ko, friend ko po siya.
Kay mag-ano sa man mo na.
Ano?
Hmm?
Ato si mapi si Brenda kami kauban ba sila.
Masarap araw-arawin. Super sarap!
Kaya dun.
Taste the new, more delicious
Yeah.
Sayote na yung sagol ko.
Sa inyo na ba next?
Oo.
Wala duha ka buok diya.
Guys, please ulitin ko po, please like and follow and share po kayo sa kanyang vlog or Facebook page at Legit Bisdak ng Texas or AKA Hamlet Sakam.
Buka diya dong.
Thank you, Dom. Madam, thank you for everything.
Yaw. At ilang
Wala na ano kay. Kuha dito. Wala bubo na mo, kanang sardinas mo bubo. Bubo platito.
Limpyo na ma. Ma.
Alam.
Alam niyo guys, ano, sa mga nagtatanong po sa akin, kung ano ba, kung patay na ba si Didong, patay na po si Didong at biglaan po yung pagkamatay niya. At unang-una ay ano siya, di ba ganun na talaga yung buhay ng tao. Hindi mo alam kung hanggang kailan ka, hindi mo malaman kung hanggang diyan ka lang ba or ganyan ganyan. So, yun, si Didong po ay nagpapahinga na po siya. Nasa kabilang buhay na po si Didong. Sa mga nagtatanong sa akin ha.
Well,
Duwa ka ba?
Tuloy anak.
Tulo yung
Kanan.
Tulo yung nadani.
Atulo ra, dugangan ako isa. Kay duha kang anan.
Ano?
Ay, ito siya na ha?
Ito sa bata.
Ito ba? Ano ito?
Next week po guys, sa sahod po namin ay magpipintura na po kami dito ng mint green kasi yun ang gusto ni Mother eh, mint green daw gusto niya. So yun, mint green na lang tayo. Pero kung pangit, kung madumi yung pintura natin, paligid natin, tatanggalin po natin. Gawin po natin itim lahat. <laughs> Lahat ng bahay itim yung igagawa ko kasi si mama kasi hindi niya maano yung bahay. So itim yung ano natin ipipintura.
Namot ma ba?
Balik ito.
Ito nag-video.
Mama. Mama.
Maganda ko.
Legit, mabuti dyan. Saya maging mommy, especially with everyone helping, comfort, protect, and support.
Ganahan ang gusto mo.
Ligid mo, no?
Lagi mo sakit tambal, may tambal bintinan.
Hmm? Hindi, hilig na kita mo.
Mo sakit tambal nga bintinan. Mo kaluran sa masay blood. Ba lagi mga kanya oh.
Bye na po guys. Thank you so much. Palunga sa tondo.
Hmm?
Palunga sa.
Na?
Oo.